Marami tayo ngayong nakuhang mga ubod para sa ating ulam ba, kasi wala tayong pambili. Ito na lang muna ang kukunin natin para maka-survive tayo.
Mga hakot.
Ito nga pala yung sasakyan natin. Ah, nilagyan natin ng karil ba para may makargahan tayo pag sakaling ah, marami tayong ikakarga. Ayan yung ano gagamitin natin. Kung nagustuhan nyo po ang aking channel na ito, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aming uh, upload ng mga videos. At higit sa lahat, huwag nyo kalimutan mag-subscribe para sa ating mga kargamento. Meron tayong makakargahan na uh, kahit ilang sako pa yan, uh, magkarga natin yan kasi ayun, tingnan naman. Uh, meron na tayong ano, habal-habal na napagawa. So, ngayong araw na to, uh, mag-ano tayo, punta tayo sa bundok. Nandito tayo sa Tree Parks na tinatawag nila, kumbaga. Uh, pupunta tayo sa bundok upang magkuha tayo ngayon ng ubod, ubod ng kawayan kasi season na. Marami na ngayong ubod kasi season na nga. Ito may langka pa oh. Mali, binalot yung langka. Bawal kunin yan. May may-ari, galitan tayo. Kasama, kasama natin si ano, uh, Gauriko, yung partner natin dati ba. Siya yung body-body natin ngayon. Go, pakyot sa gaw.
Ay, pakyot.
Pakyot sa bakay. Atong uh, videohan.
Ay, dili. Gaw, gaw. Sakit ang ini igot-igot wa kay nal.
Pusdak.
Pakpak gapos. Motoran sa mo motor.
Eh.
Diha naman ko sinatumian. Kay
Wala din mo happy ni day.
wa, diha man mga apo lagi. Wala naman ka.
Guban na sila day.
Uban man diha na sinatumian ara pak panit.
Bali itong kasama natin, masama daw yung pakiramdam niya, masakit daw yung lubot niya.
Dapat yang kwarto na gaw.
Nagdurugo daw yung lubot niya kasi paglilingkod niya sa motor ba. Masusugatan siguro yung lubot niya. Matalas kasi yung motor niya. Yung anak niya nag-drive ba. Kaya nasaktan yung puwet niya ngayon. Ah, sana okay lang siya. So hindi muna tayo magkaano mga kalaga, makapagsisid ba. Siguro baka next time magsisid na tayo. Kasi na ano lang talaga, busy ba. Tsaka ano, ma maulan, malubog yung ano, yung mga ilog rito.
Uy, no, may sapa din day. Suso dire.
Gatasin. Dito hindi gatasin kasi sapa lang ito. Wala namang linaw dyan, hindi tayo makapagsisid dyan. Kaya magkuha na lang tayo talaga ng ubod ngayon para maka-survive tayo. Mahal-mahal ng mga ano, mga bilihin ba. Hindi kaya sa bulsa. Sabi kasi ng boss natin eh, twenty na lang ang kilo. Ano na ngayon, sobrang ano na, sobrang mahal na ng mga bilihin. Kaya ay dito muna tayo sa ano, bundok. Hanap muna tayo ng makakain natin.
Hindi tayo makapagsisid eh. Hanap muna tayo ng gulay ngayon. Tingnan nyo mga kalaag, oh, ayan oh. Talagang hindi pa pwede pagsisid yan kasi wala, gatasin eh. Dito tayo tatawid muna. Ayan yung ilog dito. Sapa lang ito. Mukhang walang laman dito ah. Kasi maitim yung mga bato. Dito sa lugar namin, kung masipag ka lang talaga dito sa probinsya namin, grabe yung ubo dito. Marami talagang makakain doon sa lugar namin ba. Kahit anong klaseng ubod, nandito sa amin yan. Malapit lang, libre lang lahat. Kaya ang gagawin natin sa araw na to, magkuha tayo ng ano, kuha talaga tayo ng ubod. Dito may nadaanan tayo na ano ba, tapahan. Ayan oh, yan ang ano, ah, lutuan ng mga kupras ba. Sobrang ganda ng pagkagawa oh. Parang dinikit-dikit lang eh. Ganito dati yung mga tapahan namin, ah, mabilisan lang. Mabilisan lang maluto yung kupras dyan ba. Yan oh. Ayos. Kaso wala nang bunga ang mga niyugan dito.
Kahoy lasang.
Grabe na sandaw na. Kasi nadaanan ng bagyo eh.
Wow.
Ito yung lugar namin mga kalaag oh.
Asa man tagaw, murag magladyo na gaw.
Hindi na tayo mo kay
Aw.
para nakuha sa yung tubig kadahay ako pagkahatudag amo dira. Na. Para na ko kagaw. Luto na eh.
Kuha naman tsinelas.
Kasi mapla ta ka ng imo sigurado na. Adyo kumpiyansa.
Nama ko'y gahom.
Mao.
Grabe mga kalaag, sobrang dulas ng ano dito.
Ano ka?
Sobrang dulas ng mga bato ba. Grabe oh, dandahan yung kasama ko. Baka mahapla siya dyan na mabungi talaga siya dyan. Grabe ka lumuti na yung ano, uh, ilog. Malapit na sigurong babaha ito. Pag ganito ang kulay ng mga ilog ba, may mga lumot. So nandyan lang sa unahan, malapit-lapit na tayo. Malapit na yung ano dito.
Lagi na.
Ubod namin ba.
Hindi na po doy.
Nadaanan na naman tayong tapahan.
Pila ka na mo na ibalik-balik. Bawo na naawa ba kayo ubod ito na na.
Kaya itong naong daw.
Sa duha.
Tay ubod ah. Tay ubod, dagkong ubod.
Kumpiyansa ka.
Uy, wa na may isa pa lagi dire. Ubas man.
Timang naman lagi. Mga lunas wa mag ubod, mga kawadan na nang ubod ron.
Sunod buwan pa siguro ng lunas. Eh, ito dako kuwadya naman to.
Ay gamay.
Da?
Oh. Oh kana, kadagko.
Da.
Pwede man itong putlongan ni mga babaw.
Isa, duha. Yung may paguban. Ubod malaki. Kita.
Kita.
Saon man eh.
Ana, pagpakil lagi ingon. Di man matanawan imong nawong.
Ito ubod. Unang kuha natin na ubod. Kuha tayo ng ubod para sa ulam natin bagulay kasi doon sa probinsya namin o doon sa lugar ng asawa ko ba. Mahal ang ubod doon, isang kumo lang singkwenta na, hindi ka mabubusog sa ano, sa sobrang kunti ba. Pero dito sa amin, lugar namin, kuha tayo libre lang, basta masipag ka lang. Kasama natin nga si ano, Gorico ngayon, body-body natin ba. Hinihintay pa natin yung ano, AdSense, hindi pa dumating. Pero pinadala na tayo. Sana makarating na yon para may pangano na tayo ba.
May lamo.
Baka may pangtustos na tayo ba.
Ano ko lamo ko?
Magamit na tayo sa pagbablog natin. Ubod muna kasi ito yung pagkain namin eh, mga mahihirap.
Babaw pa babaw.
Ito, kunin natin, malaki.
Ya. Uy.
Wadya naman yun ikaw.
Kawadan lagi na. Kana may dagko.
Yun naman na to ah. Uy, dabong ko man.
Kay dabong man na.
Ah, grabe, laki oh. Ayan oh. Grabe yung malaki yung ano natin, ubod, nakuha kasi malaki yung kawayan eh.
Masiguro nito nigaw.
Hmm, kay sa kapunuan nito itong
Kay dili lang punta sa Dubai.
ay wa na.
Adyo kay dili. Dalawang punuan ba? U- uwi na tayo kasi nilalamok na yung mirama natin. At bugatan naman.
<laughs> Ay, bugata na.
Nakuha na ubod. Wah! Ano pag-uod ho?
Eh.
Ito yung lapit sa gaw. Ito yung bagong sasakyan natin, oh. Dito natin eh ano, karga. Ano to? Ito yung tinatawag na habal-habal dito sa amin. Baka magustuhan nyo. Palitan nyo ng four wheels. <laughs> Eh! Doon sa gaw. Kana, kana. Ito yung ginagamit natin pag nagbo-vlog tayo kasi pag nagkakarga tayo mga ubod tapos marami, marami tayong huli. Madali lang kasi may karyel eh. Dito natin ito, you know, igagapos natin ito ngayon. Baka type nyo ha yung sasakyan ko. Palitan nyo ng ano to. Four wheels o di kaya bulldozer.
<laughs>
Ito, to, be. Ah! Be.
Oh.
Balik ako. Hindi ko dukuan. Hindi ako at kamera. Ah, kada. Oh, daming hakot. Mamaak. Ah. Sige, kada.
Maraming salamat sa inyong panonood at sa walang sawang suporta sa aking uh, munting maliit na channel. Uh, God bless sa inyong lahat. Lahat ng mga viewers ko dyan. Uh, pasensya na, hindi pa tayo nakapagsisid.